At syempre, ang pinaka the best na nagustuhan ko sa lahat ay ang ating mga mahal na kababayan na kahit saang sulok man ng mundo tayo pumunta, andyan sila. Kahit saan ka tumingin o lumingon, may makikita kang kababayan natin. Para kang nasa Pilipinas pa rin. Pero dito, mas makikita mo kung gaano katatag at kasisipag ang mga kababayan natin. Kahit malayo sa pamilya, kahit may problema na kinakaharap ang ating bansa, kahit pagod at lungkot, nakukuha pa rin nilang ngumiti, maging masaya, tumulong at magtrabaho ng buong puso. Yan ang tunay na Pilipino. Resilient, mapagmahal at may pananampalataya. Tara, pakinggan muna natin ang Shantahl Inspiring Stories ng mga kababayan natin dito sa Hong Kong.
Para po ito sa inyo.
Yung ganito.
Hindi ko naman talaga mabuhat daw kung wala ang tulong-tulong nyo. Yan. So, bilang team leader ng Hong Kong, hindi naman siya ganun kadali talaga. Pero dahil sa nakikita ko po yung mga kapwa ko OFW, maraming nagpapasalamat sa akin, Coach Joy. Salamat kasi nabigyan mo kami ng opportunity kahit sa pagbinta-binta lang ng products. Doon pa lang, success na po ako. Actually, hindi para sa akin, ang success hindi sa malaking income.
Oo natin kalimutan si Joy Baba.
Hindi para sa ganun. Para sa akin, ang success is kung marami na nagpapasalamat sa'yo, maraming na-inspired sa'yo, success na po yun. Nakikita niyo naman po yung wall ko araw-araw. Sa CR ako yes! Sa CR po ako alam po ng mga karamihan dito, maraming nagpapasalamat ko, Joy. Salamat kasi pag message mo sa akin, agad-agad ginaguide mo ako. Marami yan nag-message sa akin. Kasi ako yung tao na kahit malayo ka, kahit isang kape lang yan ang order mo, ihatid ko talaga yan sa lugar mo. Hindi ako nag-iisip na, hindi ko gawin yan kasi wala akong income. Ang para sa akin, gagawin ko yan para ma-inspired, masaya yung customers ko and then yung mga leaders ko. Minsan masasabi ko nga, lahat ng talent na sa akin na kargador. Ayan, nakikita nyo yan sa wall ko, kargador. Tapos nagluluto pa ako, chef cook. O pwede lang yung kaldero niyo, madam, dinadala ko na yan sa MPO.
Oo, kasali ako doon sa nilulutuan ni Ate Joy.
O, alam ko yan ng karamihan dito.
Free delivery.
Tapos magiging advisor pa. Coach Joy, nag-away kami ng asawa ko. Kahit hindi working. Pero advice pa rin, sige lang. Gawin mo lang. Alam nyo, mga kapwa ko OFW nandito, ang mahirap talaga, pero kung mahal mo yung ginagawa mo, yung mahirap magiging madali. Yun po.
Yung mahirap na bagay, pag love mo, ay magiging madali. Kaya thank you, thank you very much po kay Chairman Noel Magdadaro. And of course, sa mga kay Sir Romel, kay Mentor Nick, yung nagdala sa akin. Ito yung mentor na nagkulit sa akin. Actually, nung nag-zoom kami, tinulugan ko yan. Hindi ako napansin. Pero dahil sa makulit siya, pinagbigyan ko lang. Yun pala, pinagbigyan ako sa magandang opportunity itong Shantahl. Kaya thank you, thank you very much po kay Mentor Nick. And of course, sa company, kasi since day one pa lang, grabe yung support nila sa Hong Kong. Hanggang ngayon, kaya doon po ako na in love. In love ako kay Shantahl. Siyempre.
Ah, ayusin mo pa rin.
Kaya thank you, thank you very much. Ang success na ito ay para sa atin at hindi lang po sa akin. Yun lang po and God bless.
Ang syudad na malinis, ligtas, moderno at maraming masasarap na pagkain at syempre punong-puno ng spirits ng mga kababayan natin. Ito yung lugar na pinapaalala sa atin na ang progreso ng isang bansa ay posible hanggat may disiplina at pagkakaisa, walang imposible. At ngayon, habang pabalik na kami sa Pilipinas, bitbit ko yung inspirasyon ng mga kababayan natin na balang araw, makikita rin natin yung level of order, respect, discipline, at productivity sa ating bansa. For now, I'll keep working, keep believing, and keep dreaming. Not just for myself, but for every Filipino who never gave up. To our kababayan in Hong Kong, salamat sa inspirasyon. Mabuhay ang Pilipino. Maraming salamat, Shantahl.
Sa Shantahl, hula pangarap mo!